Una, una, una.
Der.
Gago yung sa Sun, nandun kasi sa bahay.
Sino-sinong mga girlfriend mo?
Nasa Sun eh.
Sino, sino, sino? Ang pangalan?
Si Jane.
Si?
Jane.
Una.
Double N E yan ha, Jane.
O, pangalawa.
Pangalawa.
Si Jaish.
Pangatlo.
Si Jace.
Pang-apat.
Si Ann.
Panglima.
Si In.
Pang-anim.
Si As.
Pangpito.
Si Kane.
Pangwalo.
Si Jane.
Tapos na yun eh.
Hindi, double ano, the S and N lang.
Ah, o, sige. O, pang-siyam.
Ha?
Pang-siyam.
Si Josh.
Pang-sampu.
Ha? Tanga, huwag ako subang gago
Pang-sampu.
Ang pang 10.
ka.
Pang-sampu.
Si Ash. A-S-S-E.
May pang-11 pa ba?
W, W, X, Y, Z.
Gago.
May pang-11 pa?
Marami doon sa cellphone ko, di ko na alam pangalan.
Ilan girlfriend mo?
Marami nga, more than 20.
Like, more than 20?
Tang na, wala pa ang dating ko sa saan 21.
Gago, more than 20 is 20 something.
Oh. Oh. Eh, mas marami sa akin, 21.
Gago, 20. Gago, 21 lang sa'yo, sa akin more than 20. Gago ka pala eh.
Oo nga, more than 20.
21, eh 22 sa akin, more than 20. Gago ka pala eh.
Eh, naka 3 points si Pitong.
Eh kung naka 5 points sa akin, eh, foul counted. Gago ka pala eh.
<laughs> Oh, gago ka ah.
Mas marami sa akin. Ayoko na pag-competition na yun talaga.
Oh, bye-bye ka na. Bye-bye.
Bye-bye.
Dito, dito, sa camera.
Bye-bye.